Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Libra para sa Pebrero labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikaw ay hinihikayat ng kalawakan na bigyang pansin ang lalim ng iyong mga relasyon at koneksyon sa iba. Habang ang buwan ay nagniningning sa ilalim ng enerhiya ng Scorpio, maaaring maramdaman mong may dumadaloy na malakas na emosyon sa iyong kalooban, nagtutulak sa iyong magmuni-muni kung paano mo hinuhubog ang iyong pakikitungo sa iba. Bilang isang Libra, isa sa iyong pinakadakilang kakayahan ay ang makipag-ugnayan at bumuo ng matibay na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Subalit, ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapalawak ng iyong social circle, kundi isang paalala na balansihin ang iyong panlabas na mundo sa iyong panloob na damdamin. Minsan, sa sobrang abala natin sa pakikisalamuha, nakakalimutan nating pakinggan ang ating sariling tinig. Ngayon, ito ang perpektong pagkakataon upang lumingon sa sarili at pag-isipan kung paano mo tunay na nararamdaman ang iyong mga koneksyon. Tunay nga bang natutugunan ng iyong mga relasyon ang iyong pangangailangan sa emosyon? O baka naman masyado mong inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa sarili mong kagalingan? Ang introspeksyong ito ay maaaring magdala sa iyo ng mahahalagang sagot na makakatulong upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili at ang iyong papel sa mga relasyon na iyong kinabibilangan. Ang enerhiya ng Scorpio ay may dalang matinding emosyon, kaya mararamdaman mong mas sensitibo ka ngayon sa mga bagay na hindi mo napapansin sa normal na araw. Ang maliit na kilos o salita ng isang tao ay maaaring magkaroon ng mas malalim na epekto sa iyo. Mahalaga na huwag hayaang madaig ka ng bugso ng emosyon, kundi gamitin ito upang mas lalong palalimin ang iyong pangunawa. Ang iyong kakayahang maging patas at makiramdam sa damdamin ng iba ay isang napakahalagang kasangkapan sa pagpapalakas ng iyong relasyon. Huwag kang matakot na harapin ang katotohanan, kahit na ito ay maaaring magdala ng kaunting discomfort. Sa iyong pakikisalamuha, maaaring mapansin mong may mga hindi pagkakaunawaan na lumilitaw, lalo na sa mga malalapit mong kaibigan o mahal sa buhay.
Ito ay hindi senyales ng kahinaan sa iyong relasyon, kundi isang pagkakataon upang mas lalo mong maunawaan ang masalimuot na dynamics ng inyong koneksyon. Huwag kang matakot na buksan ang iyong puso at ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Gayunpaman, tandaan na ang mga salita ay may bigat, kaya siguraduhin mong ginagamit mo ang mga ito ng may pag-ingat at kabutihang loob. Sa larangan ng trabaho o negosyo, maaaring may dumating na pagkakataon na nangangailangan ng iyong mahusay na kakayahang makipag-ugnayan. Maaring ito ay isang mahalagang pagpupulong, isang negosasyon, o isang simpleng pag-uusap na maaaring magdala ng malaking epekto sa iyong kinabukasan. Gamitin ang iyong likas na galing sa diplomasya upang makuha ang pinakamagandang resulta. Huwag matakot na ipahayag ang iyong opinyon, ngunit gawin ito sa paraang hindi nakakasakit o nakakabawas ng dignidad ng iba. Pagdating naman sa pananalapi, ito ay isang araw ng pagninilay kung paano mo ginagamit ang iyong pera. Bilang isang Libra, gusto mo ng kagandahan at luho, ngunit mahalaga rin na tiyakin mong ang iyong mga desisyon sa pera ay may mahabang terminong benepisyo. Hindi masamang maglaan ng kaunting halaga upang bigyan ng kasiyahan ang sarili, ngunit siguraduhin mong may balanse sa pagitan ng paggastos at pag-impok. Sa aspeto ng kalusugan, maaaring maramdaman mong kailangan mong bigyan ng mas maraming atensyon ang iyong pisikal at mental na kapakanan. Ang stress mula sa mga relasyon o trabaho ay maaaring makaapekto sa iyong enerhiya, kaya mahalagang maglaan ng oras para sa pagpapahinga. Subukan ang simpleng pagninilay, paglalakad sa labas, o pakikinig ng musika upang maibalik ang iyong panloob na balanse. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, linaw ng isipan, at harmonya. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay makakatulong upang panatilihing kalmado ang iyong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay lima, pito, at labing-apat. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng balanse, pagkatuto, at paglago. Maaari mong gamitin ang mga ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga damdamin sa isang journal o diary. Ang pagpapahayag ng iyong saloobin sa pamamagitan ng pagsusulat ay makakatulong upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon.
Maaari mo ring subukan ang isang tahimik na aktibidad tulad ng pagbabasa ng aklat o pakikinig sa instrumental na musika upang marelax ang iyong isipan. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paalala na habang mahalaga ang pakikitungo sa iba, hindi mo dapat kalimutan ang iyong sarili. Ang tunay na harmonya ay nagsisimula sa loob. Kapag ikaw ay payapa at masaya sa sarili mo, mas madali mong maibibigay ang iyong positibong enerhiya sa iba. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at isip. Huwag matakot sa pagbabago at huwag matakot na harapin ang katotohanan ng iyong damdamin. Ikaw ay isang Libra, tagapagdala ng balanse, kagandahan, at harmonya sa mundo. Ano man ang dumating, alam mong kaya mong harapin ito ng may dignidad, tapang, at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.